Mabigat ba? Mabigat? Ha? Mabigat to? Oo. Paano ba? Ito, dito. Dito. Ito. Oh, sige. Yeah. Okay.
Magaan pa para sa akin ang unang beses na pagpasan sa tarima.
Okay. Gumagana ba? Tara! Arnold, dito. Ikaw mauna, turo mo saan dadaan. Dali.
Pero nang lumaon,
Teka lang. Teka lang. <laughs> Dali lang. Dali lang to. Tansya ko ang bigat nito. Wala namang isang kaban. Pero halos 40 mahigit. Mas mahirap pagkapaahon yung nilalakaran. Mas hingal. Tara! Tara. Oo, Kalbaryo!
sa pagkakataong ito, dala na rin ang matinding init at pagod. Kinakailangan ko ng magpahinga.
Ngunit sa ikatlong pagkakataon, tila hindi na kaya ng balikat kong pasanin ang troso.
Lalo nagpapahirap dito sa pagbuhat ng kahoy. Yung matinding init. Okay na sana yung bigat pero yung init matindi.
Sa tanghalian, kamote pa rin ang kanilang pinagsaluhan.
Ako lang, yung violet ah. Matamis ba yan? Tamis oh.
Matapos kumain, agad-agad na binuhat nina Arnel ang tarima. Dito sa tinatawag nilang tambakan nila, inilalagay ang mga tarima para maipon. Ilang beses silang magpapabalik-balik dito hanggang maubos sa itaas ang mga naputol na tarima.
Kahit ko tariman. Say ko tagsip aldo yan kay man ara.
Wala rin daw balak mag-aral pa si Arnel dahil na rin sa responsibilidad na inako niya.
Kaninong desisyon yung hindi ka makapag-aral? Sinabi ba ng magulang mo huwag ka mag-aral o ikaw yan sa sarili mo lang?
Ku di man do mas araman kurang araman iskaya.
Ayaw mo ba mag-aral? Imbes na magtarima?
Ka ke mas ka ke marungat ma ko tara. Gumawa trabaho ta.